Ay hala, ating palakpakan ang sunod na tagapagkwento, si Bb. Bacuac.
So magandang umaga sa ating lahat. So ako nga pala si May Valerie Ibacuac. So ang gagampanan ko sa kwentong ito ay si Carl na ang pangunahing tauhan sa kwento. So ang kwentong ibabahagi ko ay ang Bukbok ni Marco A.V. Lopez.
<clears throat> Sabado de Gloria, araw ng Semana Santa. Kasama ko ang aking mga pamangkin papuntang dagat. At habang binibaybay namin ang daan, biglang pumasok sa aking isipan ang usapan namin ni Ann, ang aking kasintahan noong nakaraan.
Babe, kailan na tayo magpapakasal? Sobrang tagal na natin. May sariling trabaho ka, may trabaho ako. Pwede na tayo lumagay sa tahimik. Alam mo ba, yung mga kaklase ko ng high school, nahihirapan na silang manganak. Araw kong mangyari nun.
Masayang kwento niya.
Pwede ba? Huwag muna natin ito pag-usapan? Bakit? Wala ka bang balak akong pakasalan? Pwede ba? Huwag muna natin ito pag-usapan, okay?
Sabi ko sabay talikod. At habang ako ay nalulunod sa aking matinding isipan, ay bigla kong naramdaman ang bahagyang pagdiin ng kamay ni Hugi sa aking balikat. "Tito, masakit na masakit ang ngipin ko. Daan muna tayo sa bayan." "Bakit? Masakit na masakit na ba ang ngipin mo? Gusto mo ba hindi na tayo tumuloy?" "Hindi na po, Tito. Bili na lang po tayo ng gamot sa bayan at mawawala na rin po ito." At dumaan kami sa bayan para pumili ng gamot para sa kanyang ngipin at sinabihan ko na rin sila ng kanyang kapatid na hintayin ako sa may bukana ng palengke dahil bibili ako ng pagkain namin na dadalhin namin sa dagat. Pagdating namin sa dagat ay agad ko nang hinanda ang aming mga pagkain at agad na rin akong nag-ihaw. At habang nag-iihaw ay biglang pumasok sa aking isipan ang aking ama dahil sa tanawin sa harapan. Kung dati ito ay malakas at matipuno, ngayon naman ay ulyanin na ito at hindi na niya ako nakikilala agad. Minsan pumasok sa aking isipan na baka may kapatid ako sa ibang bayan dahil nang umuwi ako minsan sa amin ay may nakita akong binata na kahawig na kahawig ni Ama. Dahil sa aking iniisip ay ayokong mag-alala ang aking mga pamangkin kaya napag-isipan ko na lamang na lumangoy. "Ugi, pakibantayan yung inihaw, maglalangoy lang ako. Bantayan mo rin yung kapatid mo, baka pumunta sa dagat." Sigaw ko kay Hugi. "Sige po, Tito," sabi niya habang nangunguha ng kabibi para sa sungkaan ni Tato.
Buo na aking loob na lumangoy papunta sa dagat. At kaya ko namang lumangoy na matagal, ngunit ayaw ko namang sagarin ang aking sarili. At habang ako ay lumalangoy, bigla akong naramdaman ang pagbigat ng aking balikat at unti-unti na rin umusbong ang takot sa aking dibdib. Ngunit pinipili ko na lamang maging kalma para hindi ako pangunahan ng takot. Napagtanto ko kung ano nga ba ang tunay na aking iniisip. Tungkol pala ito sa aking mga magulang. Magpinsang buo sila. Sila ay nagpakasal ng walang naramdamang pagmamahal dahil sa desisyon ng kanilang mga magulang. Ngunit bago lagutan si Ina, ay napag-usapan ni loob ito ng kanilang ni Ama at bago siya namayapa ay masaya at wala siyang problemang nararamdaman. Pagkatapos kong lumangoy, ay biglang bumungad sa akin ang magandang tanawin. Mas matingkad at mas makulay ito sa aking paningin. Pagkatapos noon ay napagdesisyonan na namin ng aming pamangkin na magkumain kami ng tanghalian. At pagkatapos noon ay hinintay na namin ang pagsapit ng hapon at napag-isipan namin na doon na lang sa bahay magbanlaw. So ang kwentong bukbok ay tungkol ito sa, hindi ito literal na tumutukoy sa bukbok, ito ay tumutukoy sa problema ng isang tao na kung saan hindi mo namamalayan, ay akala mo na isang simpleng bagay lamang ito, ngunit hindi mo alam na ito pala ang unti-unting sumisira sa iyo. Long lamang po at maraming salamat.